Kapag may kailangang itayo o ayusin sa ilalim ng tubig, tulad ng mga tulay o dam, paano nga ba ito ginagawa? Ang sagot, cofferdam. Ito ay isang pansamantalang istruktura na ginagamit ng mga inhinyero para makabuo ng tuyong lugar sa ilalim ng tubig. Una, naglalagay sila ng mga matitibay na pader na gawa sa bakal o kahoy na itinatayo ng malalim sa ilalim ng lupa sa tinatawag na waterbed. Ang mga pader na ito ang haharang sa tubig para hindi pumasok sa lugar ng pagtatrabahuan. Kapag naitayo na ang cofferdam, gumagamit sila ng mga pump para alisin ang tubig sa loob, kaya't nagiging tuyong lugar ito. Ngunit hindi ganoon kasimple. Kailangang tamang-tama ang lalim ng pader batay sa klase ng lupa at taas ng tubig sa paligid para hindi sumingaw ang tubig mula sa ilalim. Kung mahirap o mahal itayo ng sapat ang lalim ng pader, gumagamit sila ng karagdagang pump para alisin ang anumang tubig na sumisipsip papasok. Kapag tapos na ang proyekto, ibinabalik ang tubig sa loob ng cofferdam at tinatanggal ang mga pader. Bagamat mahal ang proseso, mas ligtas at mas episyente ito kumpara sa ibang paraan, tulad ng paggamit ng divers. Kahanga-hanga, di ba? Isa talaga ito sa pinakakakaibang solusyon ng engineering. Ikaw, kaya mo bang magtrabaho sa ilalim ng tubig sa ganitong paraan? Ang galing ng teknolohiyang ito, di ba?